Hindi, bili tayo taga.
Mm, ang ganda oh.
Tabak.
Dapat yan.
Oo.
Taga. Taga di oh.
Ang taga.
Ang puro ng taga natin.
Tak. Itak.
Itak, tara. Tigisa tayo.
Ayan, oh, madami pa lang na.
Ay no, ay no. Ay no.
Nako, baka mahal yan dyan, Philip.
Ah,
Kasi,
Walis tambo. Ay, duyan oh, duyan.
Ay, mga pasalubungan pala yan.
Ma.
Kuya, kung ano-ano na lang nakikita mo.
Mga ano.
Maganda yan ang mabenta ng mga locals.
panoorin mo na lang. Ting tingnan mo na lang.
te- tingin lang. Tingin lang.
<laughs> Mabubusog ka na dyan.
<laughs>
Tingin ka lang.
Ha? Uber na tayo.
Jollibee na lang para busog talaga.
Tara, Jollibee.
Hmm, mag-alas sais na.
Hindi, tara na. Faster. Alas tres pa lang.
Magkano tayo?
Eh, daddy ako.
Wala pa.
<laughs>
Daddy, ang O A.
Ha?
Advance.
Apat na oras pa. Lola laman.
Tatlo.
Apat.
Pa. Seven.
Three, four, five, six.
Tatlo.
four, five, six. Tatlo na lang.
Hindi mo niyo sasama yung three. Isang oras din yan eh.
Hindi. Nasa three ka na eh, ba't mo ba isasama?
Kaya nga.
Ang dami palang bilihan dito, no?
Sarap nung
Alas sais tayo mga makakarating, sabi nitong ano, Google.
Di ba sabi mo ano, sundown?
Kaya kailangan makabili na tayo ng ano, makakain.
Sundown dapat.
Walang walang kanin, basta may manok.
Manok na lang?
Durian, ma.
Manok daw.
Manok na lang, no?
Ma, durian.
Chooks to go?
Ah, oh, text na na.
Chooks to go na lang, check.
Tapos french fries.
Kaya nga, french fries.
Pwede naman para madaling maluto.
Yung kanin.
Yung, mayroon tayong unleavened bread dyan, Art.
Walang kanin.
Ganun talaga.
Ah, sige.
Kasi nandito tayo eh.
O, di wag na magkanin.
Gara, no?
Unleavened bread.
Mayroon pang buko dyan. Oh. Ano pang inaano nyo?
Ay, alam ko na.
Ah, ayan o, oh, ayan o. Isa sa sa nag, ano, Laguna Lake.
Ganda.
Ay, Laguna Loop. Yan o, ganda rin o.
Parang umikot pala tayo eh.
Ano na?
Ha?
Bili tayo ng pagkain tapos ano hanap tayo spot?
Umikot.
Tara.
Ano?
Bili tayo pagkain tapos hanap tayo spot. Kainan.
Umikot.
Ah!
Ah, asan yung lake?
Daddy, Jubilee tayo. Nalulupi yung mga...
Si Choco?
Ah, bawal burger steak.
Ay, si Choco, asan?
Bawal na.
Tinapay yun eh.
Kaya nga.
Asan si Choco?
Burger steak.
Burger steak sa Jollibee.
Steak kami. Ah!
Bawal yun.
Ulam yun eh.
Kaya nga, ulam. Pwede yun, ma?
Bawal?
May mga halo yun di. Yung burger di naman natural meat yan.
Gravy, bawal.
May mga pinag
Di, yung ano yun, yung ka, ka, pagkain yun.
Gravy.
Ulam yun, yung may sauce lang na burger na ano.
Pagkain. Mm, may pagkain.
Yung sauce, gawa sa harina lang yun.
harina rin yan. May mga yes yan. Bakit ayaw nyo manigurado? Bakit puro bunganga yung iniisip nyo? Ah, mahihimatay ba kayo pag di kayo makakain? Puro na nga tayo kain eh. Ang bihira.
Kapain nyo nga si Zoko.
Na may pugo ka ba?
Sarap ng kain natin dito. Mamaya wala na pala yun siya.
Hindi, ayoko na.
Bakit na?
Galing, galing. Salpakan ko yun.
Nasuka na si Flora, guys.
Libre pala pwesto dito, sister, eh, no?
Sumuka ka na, Wang?
Magkakaukaw lang sa lupa, eh.
Folding ano di o di? Folding bed, folding chair.
Eh,
Sumuka na si Flora?
Folding ano?
Really?
nasusuka na siya.
Yung plastic!
Dito nga. Kakakain niya.
Tapos tapon niya na sa...
Ba't nasa?
Mami!
Tapon.
Bakit, Beng?
Ba't nasusuka mo?
Tawag mo nga tutok aircon dito.
Tagal na natin nagbabiyahe.
Nahilo nga rin ako sa aircon balik.
Hindi na na, hindi na na.
Yok!
Yuck!
Mami!
Kadiri!
Ha?
Narinig sumuka na.
Ang daming saging mo, oh. Ang daming saging, oh.
Sumuka na sa jeep. Pati na sa aircon.
Ang daming saging.
Oh, wait.
Na, sa natapunan?
Hindi.
Hindi, naka-plastic.
Wala! Si Daddy.
Ami, itali mo ng maigi yung ano, itapon mo doon, no?
Kain ako.
Hindi. Uh,
Wala. Ang dami din. Tignan mo, oh.
Ang dami nga. Eh, inumin mo nga ate.
<laughs>
<laughs>
sayang eh.
Ma, ikaw naman.
Tignan mo kasi appetizing, oh.
Tali mo, Ami.
Hindi ko kaya magtapon.
<laughs> Kulay puti. Para lugaw.
Makapagalitan ako.
<laughs> Parang,
Tapos na
Parang lugaw.
parang, parang supas to sa Merasol. <laughs>
Oh. Diyan, diyan ah.
Kaya ka na nga itlog ko, te.
Wag.
Ay, may, may ano, may ano, may nagbabike.
Kaya ka na itlog ko, te.
May nagbabike.
Ate!
Ay, may nakamotor.
Hmm? Ginawa eh.
May bata pa lang.
Par, parang supa sa
Buko ma.
Sabi pa.
Merasol yung...
Wala na.
<laughs>
Butin tayo ng sab-sab nito.
Delikado mga bata, oh.
Bagal natin.
Okay na siya. Kakasukan na.
Kasi sa ano, may expressway eh, sa kabila eh.
Ito yung bundok sa harapan natin kanina, di.
Hindi. Iba na to. Malayo na to eh. Papunta na, malapit na nga tayo sa ano.
Layo na na.
Malapit.
Saan ang tagos nito?
Ha?
Saan ang tagos na nito?
Pililla Rizal.
Mm.
Rizal na tayo. Wala na tayo sa Laguna. Tapos na yung Laguna.
Pero parang ang lapit niya lang, no? Doon sa Laguna.
Oo, mag boundary yan sila eh. Rizal, Laguna. Magkakadikit lang naman yan.
Kakadikit lang, ha.
Batangas.
May bata. Sesame seed.
Kaya magandang puntahan yan, Batangas, Rizal, Laguna.
Sesame. Sunflower seed.
Yung Rizal hindi masyado kasi
Sunflower seed.
Ano naman yan?
saka Batangas. Maganda talaga Laguna.
Sesame.
Itong Rizal kasi tuyo to eh. Tingnan mo mamaya, tuyo yung mga pagdating natin ng
Parang Cavite, no? Tuyong-tuyo.
oo,
Pangit.
Buti din naulan.
Pangit.
pagdating natin ng
Four days tayo.
na hindi ko maalala, mahina ako sa memorya ng mga ano,
Ayoko magpalo nito.
Ha?
uh,
Ma, paano niyo na-discover yung may signal doon, ma?
municipality.
Yes, Sir Leslie, doon kami tuwing gabi.
Paano na-discover, sister?
Dati pa yun nung nagsusukat pa.
Yun, no?
Doon nag-milyon ko. Kahit gabi nandun yun, napunta. Kasama yung ano, magsukat na.
<laughs>
Mataas kasi yung ano, area.
May ano daw, yung tinuro ni tatay.
Tower.
Ahas? At ahas.
Nakikita nga ba yun?
<laughs> Oo lang ako eh.
Oo ka lang, agree ka lang.
Oo lang siya.
Ang dami namang mga naka doon. Hindi mo ma paano mo malaman na tower yun?
Okay.
Kalawit lang naman.
<laughs> Sinabi rin ni tatay na.
Ha?
Tama, wala naman ako makita.
Ang linaw daw ng mata niya. Sabi niya. Kwento, alam mo ba linaw ang mata ko kasi nag-iodine ako eh. Nag-imus ako.
Ay, guys.
<laughs> twenty twenty rin ang vision ko. Sa license.
Hindi ako kasi.
Niya may tower doon. Sige kung sili, puno.
Wala.
Puno talaga.
Okay.
Wala ka makita.
Kahit anong turo, tinuto ko na yung ano mata ko sa daliri niya.
Nakawit, paano mo?
Puno man yung nakikita ko. Hindi ako maka-oo. <laughs> Kaya wala akong nakikita.
Ako, oo, ah, oo, yun, sa Sandy. Ayun, no. <laughs> Turo lang ako na turo.
Si Dodi, sina sinasabi ko kung nasan
Ah, asawa niya yan, Ate Helen.
Hmm.
naka, kung saan yung tower tapos tinututok niya ulap.
<laughs>
Bili na lang lutong manok.
Papaya pa ama.
Lang.
Papaya pa ama. Kaya
Para,
Ito na akong favorite dito.
French fries, ana.
oo.
Huwag mong pasundan niya ang mga anak mo.
Pwede naman talaga eh.
nga nga.
Kala pwede. Kanina nga nanghingi yan ng pansit. Ang pansit gawa sa harina na may maraming yis.
Asin, hindi ba?
Talaga dami.
Yan ah. Bundok na tayo.
Ate, french fries tayo di ah.
Pababa naman tayo.
Yung ano.
Nandito na tingin ka na, ano, huwag ka na maingay. Ayun ang bundok oh.
French fries!
Kuha na lang tayo french fries.
Sawa na si Ana sa bundok.
Bili